Hello guys, for today's video, achar. Pupunta kami ngayon guys sa farm. I mean, kung sa Arabic pa is istiraha. Hmm. Punta kami ngayon guys kasi merong tapok-tapok ba. Weekends kasi ngayon guys, tapok-tapok yung mga kapatid ng aking among laki. So ngayon guys, nagluluto ako ng manok. Kanya-kanya kasi dala ng pagkain. So yung sa amin guys is manok. Yung iba naman is may karne, may manok at saka karne at saka isda. So ito yung sa amin guys. So, so guys, ito yung sa amin. Ako ang nagluto nito siyempre. Yung kanin. Ayan, umuusok pa siya guys. Oh. Ayan, kanin niya guys. So dito ko ilagay yung dalawang pandihado. Ayan. Ma maaraw dito sa bintana. So ito yung manok guys. Oh. So guys, ito yung manok. Ayan, pito ni kabuok nga manok guys. O ganito mga pagluto dito guys. Saka gumawa din ako ng cake, uh, banana cake yan guys. Para dadalhin namin on sa farm. Kung sa Arabic guys is mazra. So yun, ngayon guys, ilagay na natin yung kanin dito. Ayan, para dadalhin na lang namin, naka-ready na sa plato. So, so ngayon guys, ilagay na natin yung kanin dito sa plato. Bandihado guys. Kasi para to sa para sa mga babae, para din sa mga lalaki. Ayan, kailangan dalawang bandihadong kanin. Sus. Ang daming kanin to guys. Ang dami. Oh. Init-init. Kailangan puno. Ubusin para walang matira. Laking kaldero guys. So ngayon, ilagay natin yung manok sa ibabaw.
Ayan guys, malinis yung ating kamay, malinis yung ating kamay guys. Kailangan kamayin lang to guys. Ganito lang, napakasimpleng pagkain dito guys, no? Yung iba kasi ano, nilalagay pa nila sa oven. Pero dito hindi na. Dire-diretso na guys. Ilang manok na ba to? one, two, three. Hmm. Kasi pito ito na manok eh. Yung isang plato, tatlong manok. Yung isang plato is apat. Kasi depende sa marami. Depende sa taong kumain guys. Ilan na ba to? Wala, di ko nabilang. Bahala na. Ayan, ito ang medyo marami. Meron atay oh. Atay sa manok. Masarap yan. Ilan na ba yun? Wala, ang dami na yung sa kabila. So, ganyan lang guys oh. Ganyan lang ang pagkain dito. Yung kanin, ibabaw yung ulam. Kadami. Wala nang natira dito sa kaldero guys. Kunti na lang. Dukot na lang guys ah. Apay gamay oh. Sagdahan na lang ni siya. So ayan. Babalutan natin ng, takipan natin ng aluminum foil. Tumawag si Tilapia. Ito na mo ito na oy. Basta mag Pag magkakaw benta ng uban. Maka sa mga dito uban ko mga alaga ang kabalot na to. Ang kabalot na yung isa. Pero isa naman. Ito naman yung ating balutin guys. Para para sa lumamig. Kasi dadalhin pa ito sa ano. Sa farm. Ayaw ko na tumamig. Pero ito man lang sumama ako. Ayaw nila na without me at R. Sana all.
Pwede na to eh. Pwede na. Pwede na to. Nakabalot na siya guys. Ayan oh. Ayan oh, ready, ready to bit-bit na. Char. Ayan, ready to bit-bit na guys. Oh, ito yung pagkain na dalhin namin. So tara na guys. Ngayon guys, naa nami diri sa kuan, sa farm. Ito yung kusina. Oh, ang daming nagdadala ng mga plastic-plastic. Oh, mas maganda dito yung farm kasi parang balay pod na swimming pool. O yan. Akong nanay nauna man diri abot, naghimo na siya og salad. O naa po'y nagdala og pagkaon. Isda man daw na. Wala pa nila gibutang. Oh, so ito pa biskwit, tubig, microwave. Atsa, na microwave. Tanan, tingnan natin yung ref, may laman ba? Oh, may soft drinks. Yan lang ang laman. Oh, meron. Kana watermelon amin yan. Oh, ayan, may, may nagdadala ng mga inumin. Ewan ko ba sa nanay ko? Kuha naman sa aking among babae. Nauna siya napunta dito ba? Oh, meron din dito pagkain. Oh, tinapay. Karon guys, nahuman man nahuman nagpanghugas oh. Na may usa ka katabang diri oh. Siya ang naghugas. <clears throat> Yung hinugasan ko lang yung sa akin. Kasi alam niyo man naman guys, gumaganti talaga ako kasi yung mga tao dito ay yung kontrabida, ngit man eh. Kontrabida sa akin ba? So gaganti ako kasi yung mga katabang nila hindi sinama dito. Tapos yung mga kaldero nila, kasi kanya-kanya kami ng dalang pagkain, no? Tapos dala sila ng kaldero, plato, yung badihadong mga dagko, guys. Kanya, ako ilang pahugaso? No! Ang hinuhugasan ko lang yung sa amin. Kaya, pagkatapos ko maghugas sa, sa amin, nisibat ko eh. Tapos yung katabang nila, may isa ng katabang dito, sinama. So, hindi naman, pinabantay lang nila ng bata. Eh, tapos hindi tumulong maghugas. Sibat ako eh. Ako pa. Sibat pa more. Una na ko dito sa taas. Saan man ngit-ngit man. Oh. Mato ko sa kwarto na. Inom-inom ko ane. Okay. Relax time guys. Relax time here. Tingnan mo ito yung view.
Ayan. Ito, wala namang tao dito. Sarado natin. So, dito lang ako punta. Ninda ko, Lord. Ging lamig, wow, dilim. Mm. So, sleep time. Tulog ko dito ko matulog, guys. So, ngayon guys, human ako og himo og tea with milk. Tapos yung coffee, Arabic coffee, ayan. Wala may laing kaldero guys, wala ni. So, maghugas na ta kaldero. Unsa man ta? Maghugas na ta guys. Maghugas na ta. Lingkod-lingkod lang ang mga kuan. Naamay, naamay usa ka katabang diri guys, pero di gud siya pwedeng kuan makihilubilo sa ako ah. Sa tahanan eh. Ganina ning sibat ko sa mga hugason eh. Kay kuan. Alo man sila dala sa ilang mga plato, mga kaldero na ako'y pahugason. Wa sila kuyapi. Ano ko ugasi oy ning sibat ko sa kakos taas. Ning sibat ko guys. Pero karon dili ko pwedeng sibat kay ako ning karapatan mag himo og kape og kanang tea sa hapon ba. So, ayan. Hugas ta eh. Hugas ta hugas pa more. Hugas, hugas pa more. Gani di ko ka, di ko gasok ka video diri kay ah, labas-pasok ang mga tao diri sa kusina. Hugas pa more. Hugas. Kuan guys, ang kining takuri adi na dala pa ni sa dala ni sa asawa sa isang sa kong amo. Kay dili man sila mogamit og mga panudlanan diri sa kuan sa farm. Kay mga maarte man guys, mga maarte. Arte pa more. Butang na na diha kay kuhaon na ni sa tigulang. Ako lang ning hugasan kay Lain pud og dili na ko hugasan nga ako na yung gamit. No? Asa man akong kamera? Ay, di man kaadto mo. Porma. Ay, mong porma ba? Kasi nang ilabay dito. Langgot naman guys. Kasi nang labay dito guys. Human ako panghugas guys. Mo, ato na ko sa gawas eh. Bahala na sila sa kato sa ni i-close ni akong late direct. Uy. Sus, Ginoo ko, nibulhot man hinuon.